Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone. Ito na naman ang iyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. So masaya ko kaibigan dahil again, napakaganda po ng topic na ating pag-usapan. This is very much intended para sa iyo kaibigan na kakasimula pa lang magtayo ng iyong tindahan or sa mga kaibigan natin dyan na nagbabalak magkaroon ng ganitong negosyo. Malaking tulong po ito sa atin. No? Ang pag-usapan po natin ngayon ay yung isa sa mga problema ng natin, no, ng mga <laughs> sari-sari store business owners. Yun bang dinadaan-daanan lang ni customer yung ating tindahan? Ayan, dinadaanan lang ng mga kapitbahay natin yung ating sari-sari store. Ang sakit, no? Ang sakit kaibigan pag nakikita mo si customer na dumaan. Ayan. And then, mas masakit pagbalik, may dala-dala na. <laughs> Yung alam mo talaga na doon siya bumili sa ibang sari-sari store. Bakit kaya kaibigan, no? Bago natin ito pag-usapan kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Ang sana kaibigan, no, pakishare na rin para mas marami tayong matulungan kaibigan. And gusto ko rin magpasalamat, no, kasi nga nag-promise ako na i-shout out ko, i-flex ko yung mga channels ng ating mga kapatid, kaibigan dito sa YT World na nag-share ng kanilang blessings kay Ate JB. Yung mga nanood sa aking nakaraan na premiere, kaibigan, ang nagbigay ng kanilang mga blessings. Number one muna, no? Si number one, yung nagbigay, parating nagbibigay sa atin ng super chats. Ayan, baka sabihin na hindi tayo marunong magpasalamat. Maraming salamat po, no, sis. Hindi pala sis, ma'am. <laughs> Ayan, nakalimutan na sana ako sa ma'am, ha? So, sis and ma'am na lang, no? Sis, ma'am, sweetie, slots, and more. Maraming salamat po sa patuloy na pagbibigay sa akin ng blessings, ma'am. Thank you so much po, ma'am, sweetie, slots, and more. Thank you so much rin po kay Ness Vlogs, ma'am, Ness Vlogs. Thank you so much, ma'am, sa iyong palipad. Thank you so much po for sharing your blessings. Kay Sis April's Vlog. Thank you so much, sis. 3 months na siguro, no, na member natin si April's Vlog. Thank you so much po. And si Sis Probinsyana na nagpa-member rin kay Ate JB. Maraming salamat po, Sis Probinsyana. Thank you so much. And of course, si Three Vlogs Unlimited na parati rin nagbibigay ng kanyang blessings. Always giving us super chats. Thank you so much po, Three Vlogs Unlimited. Dear friends, please let's support each other, especially those people. Pag nagsuporta kayo sa kanila, tiyak na susuporta rin kayo, kaibigan. Napakabait nila. Ngayon, kaibigan, no? <laughs> Baka magalit kayo. Baka iba si Ate JB. Ang tagal naman. Ang tagal sabihin ni Ate JB, no?
Ano bang dapat natin gawin o ano ang dapat hindi natin gawin para hindi lang tayo dinadaanan ni customer? Para si customer, no, dito talaga bibili sa tindahan natin. So ngayon kaibigan, pag-usapan na natin yung mga bagay na dapat huwag mo talagang gawin para hindi ka daan-daanan lang ni customer, no? Para hindi na dadaan lang si customer sa iyong tindahan, dear friends. And before that, <laughs> oy, maraming pasakali si Ate JB. Please don't mind kaibigan, ang ingay po ng aking background kasi yung tindahan ko nasa likod lang ng paaralan. Yung mga students natin napakaingay kasi wala pa po ang kanilang teachers. Kaya sana po, no, maintindihan nyo. So ngayon kaibigan, no, para hindi na talaga, hindi na lang dinadaanan ni customer yung ating sarisaristore, dapat kaibigan, huwag nating masyado mahalan yung presyo ng ating mga paninda. Ayan. Kahit ikaw kaibigan, no, hindi ka siguro bibili sa tindahan na napakamahal yung mga paninda, dear friends. So, as much as possible, parehasan na lang natin yung ating mga kakumpetensya, dear friends. Kung ano yung presyo ng kanilang paninda, parehasan natin. Pero, pag kaya mong mas babaan, mas mababa pa sa iyong kakumpetensya, then why not? Basta ba, mas mababa sa iyong kakumpetensya at meron ka ring profit. Huwag naman yung mag-dive ka talaga dahil ayaw mong pupunta si customer sa ibang tindahan, kaya ikaw napakababa ng presyo ng iyong mga paninda, but in the end, malulugi ka na naman. So wag ganun. So dapat fair lang. So para sure, parehasan niyo po ang presyo ng paninda niyo yung kakumpetensya or dear friends, mas mababaan niyo kung kaya mo naman. O anong dapat natin gawin para makabenta tayo ng mas mababa kaysa ating kakumpetensya? Di humanap tayo ng napakamurang wholesalers at suppliers ng ating mga paninda or bumili tayo ng mga bultuhan, yung mga wholesale products kaibigan, kasi naman may less po yun. Pag bumili ka ng worth of 10,000 or 5,000, may less na 10%, 5%. Ayan, maghanap tayo ng mga promo items, promo products, yung 5 plus 1, 10 plus 1. So, pag ganun kaibigan, pwede mong mas babaan ang presyo na iyong mga paninda kaysa iyong mga kakumpetensya. So, in that way kaibigan, hindi na lang dadaan-daanan ni customer ang iyong tindahan. Ngayon kaibigan, second na tayo, no? Huwag mo talagang <laughs> gawin ito kaibigan. Yung hayaan mo lang na maubos yung mga paninda, yung hinahayaan mo lang na maubusan ka ng stocks. Ayan, tiyak na dadaan-daanan lang ni customer ang iyong tindahan kaibigan. Kahit ba siguro ikaw, no? Pag si customer maghanap ng isang produkto sa iyong tindahan tapos sinabi mo na wala ka, syempre pupunta siya sa ibang tindahan. And the next time na siguro maghanap siya ng same na produkto, hindi na niya maiisip na bibili sa iyong tindahan kasi nga wala.
Doon na siya bibili sa tindahan na nabilhan niya before. Di ba, kaibigan? So pag ikaw naubusan ka ng produkto, wag naman sana, sabihin mo na sa customer mo no, na kakaubos lang kanina. Pupunta ngayon ako doon sa pamilyang bayan and then bibili ako. Ayan. So sa susunod na babalik ka, meron na akong stock. At dapat kung ano yung ganun ang sinabi mo, gawin mo talaga, dear friends. Para hindi naman, ano, hindi mawala yung trust ni customer sa'yo na baka sabihin sinungaling ka, dear friends. O di ba? Dapat talaga bago maubos yung ating mga paninda, mag-check tayo araw-araw. Check the items. Uy, malapit na itong maubos. Dapat order na ako sa aking supplier. Order na ako sa aking ahente. Punta na ako sa supermarket. Bibili na ako bago pa ito maubos. Huwag na huwag nating hayaan na maubusan tayo ng stocks, kaibigan. Ito yung napakahalaga, no? Isa sa napakahalaga talaga, dear friends. Dahil pag ito ginagawa mo, lalo na palagi, tiyak si customer, bibili talaga sa ibang tindahan. Ito nga, kaibigan, ito yung parati nangyayari sa tindahan ko. May mga customers ako na yung bahay nila malayo sa tindahan ko, pero dito sila bumibili. Bakit? Tinanong ko talaga, bakit? Mayroon na mga tindahan sa place niyo. Ang sabi, wala daw. Yung hinahanap nila, wala doon sa tindahan na kapitbahay nila. Kaya dito sila. Lalo na yung GCash, kaibigan. Ako lang may GCash dito. Kaya kahit hindi ko kapitbahay, dito po bumibili. Yung mga school supplies, yung mga non-food items, yung mga hindi pagkain na paninda. Yung mga kapitbahay ko dito, mga kakumpetensya ko dito, no? Kapitbahay ko na may tindahan, hindi po sila nagtitinda ng mga non-food items, yung hindi pagkain. Kaya dumami yung aking mga customers. Kaibigan, huwag natin hayaan na may isang produkto, may mga produkto na hinahanap si customer na hindi natin maibigay. Oh my God, again, sorry po no, ang ingay ng mga students, their friends. <laughs> So, sorry po talaga no, nagsisigawan sila. Wala pa kasi kanilang teacher. Sorry po talaga, kaibigan ha. So, kaibigan ha, again, huwag hayaan maubusan ka ng stocks. And ngayon, kaibigan, no, pangatlo na tayo, dear friends. Ito napakahalaga and this is based on my personal experience. Huwag nating hayaan na sumama ang loob ni customer sa atin. Nangyari sa akin ito, ha, hindi na tayo lalayo pa. Doon sa pamilihang kay bayan, kaibigan, may suki po ako na more than siguro 10 years or malapit 10 years, no? Suki ko na yung wholesaler. Yung malaki tindahan, no? Sa hindi naman masyado malaki pero halos kompleto doon sa pamilyang bayan, dear friends. Mabait kasi yung may-ari, binibigyan ako ng gift tuwing Pasko. But then suddenly, kaibigan, nag-iba po yung ugali niya. So, pinapagalitan niya kami mga customer, sabi daw maingay kami, hindi daw kami makapaghintay. So, pero that time, kaibigan, I try to understand him. Baka lang siguro may problema siya or irritable siya, kaya nasabi niya yon. Kaibigan, binigyan ko pa rin ng chance yung aking suki kasi naisip ko, baka lang masama yung pakiramdam niya, no? Kaya, Walang isang linggo, bumalik na naman ako, kaibigan, kasi that time, wala pa pong grocery, walang Puregold, walang mga ahente na nagde-deliver ng mga paninda sa tindahan ko. Kaya, bibili talaga ako sa tindahan niya at kumpleto kasi. Pagbalik ko, kaibigan, ayun na naman. Nagsungit na naman <laughs> yung wholesaler na suki ko, dear friends. At ito yung sinabi niya na hindi talaga mawala sa isipan ko. Kung ayaw niyong makapaghintay, huwag kayo dito bibili. Punta kayo sa ibang tindahan. Okay, hindi lang naman kayo yung customer ko. Kaya doon kayo bumili sa iba kung ayaw niyo makapaghintay. Ingay niyo. Ang ingay niyo. And kaibigan, hindi ako, kaibigan ha, yung sinabihan niya yung iba. Kasi yung iba, "Kuya, kunan niyo kuya, may lakad pa ako." Ayun, may mga customers kasi tayo na ganun, kaibigan, no? Palaging nagmamadali. Pero dahil sa sinabi niya, kaibigan, ewan ko sa ibang customer niya, basta ako talaga, hindi na ako bumibili sa kanyang tindahan. At wala na rin akong Christmas gift. Okay na lang, kaibigan, kasi hindi lang naman siya ang may tindahan. At masaya na rin ako kasi yung ibang ang kakumpetensya niya, kaibigan, same sila ng presyo at medyo kompleto rin. Kaya hindi na ako bumibili sa kanyang tindahan. Kaya nga sinasabi ko ito sa inyo ngayon para iwasan nyo rin po ang ganitong mga pangyayari, kaibigan, no? Wag na wag talaga nating hayaan na si customer sumama yung loob nila sa atin, dear friends. Pag ito yung ginagawa natin, kaibigan, talaga hindi na sila gaganahan bumili. Yung mga suki natin for many years, mawawala ng gana sa iyo. Katulad ko, hindi na talaga ako bumibili sa tindahan niya kasi nag-iba yung pakikitungo niya sa akin. Sumama yung loob ni Ate JB. Whether we like it or not, may mga customers talaga na madaling sumama yung loob. Kaya nga, kahit masakit yung ulo ko, may lagnat ako, I try to smile. Kasi kaya nga, medyo galit ako kasi hindi ako binayaran ng utang <laughs> ng mga iba nating customers. I try to smile. Hindi ko pinapaalam sa customers ko na masama yung loob ko. Dapat, pagpunta nila sa tindahan ko, nakasmile na ako para gaganahan sila na bumalik. Pag hindi mo ito ginagawa, ay natitiyak ko, dadaan-daanan lang talaga ni customer ang iyong tindahan, kaibigan. Mawawalan ka ng customer, bababa yung sales, at syempre, malulugi yung tindahan mo. At huwag naman sana, no, sure talaga, magsasarado, no? Magsasarado yung tindahan mo, mawi-waste lahat ng iyong pagsisikap, pagsisipag, mawala lahat yung pinaghirapan mo. Kaya wag naman sana, wag naman sana, dear friends. Ay, mga kaibigan, ha, nasabi ko na po sa inyo yung mga bagay na dapat wag na wag natin gawin bilang tindera, tindero, sarisaristore business owner. Para hindi tayo dadaan-daan na lang ng customer. Okay? Thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Lalo na sa inyo, kaibigan, na hindi nag-skip ng ads. Malaking tulong po ito sa amin na aking family. Thank you so much. Lagi lang po natin tandaan, kaibigan, Hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili. And then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan. Tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Asenso tayong lahat ha, claim it. Okay? Thank you so much. God bless.